Sa mama ko at papa ko. Sorry po kasi naging pasaway niyo akong anak.
Mm.
Sa mga pinsan ko. Sorry po. At naging pasaway ako sa mga magulang ko.
So, at least naranasan mo ganitong buhay. Hi! Kumusta na?
Okay lang po.
Oo. So, kumusta ang buhay?
Paligid din po.
Pwede pumasok?
Diyan na lang sa labas.
Ah, dito na tayo sa labas? O sige. Diyan ka, sige. So, kumusta na ang buhay mo?
Ano lang po.
Ha? Kumusta na ikaw?
Okay lang po. Okay.
So, pakibalita ko, marami na kumontak sa mga magulang mo.
Marami na po sila na nagpapasalamat nga po ako at nakontak, nakontak ko na sila sa mga ma sa mama ko at papa ko. Sorry po kasi naging pasaway niyo akong anak.
Mm.
Sa mga pinsan ko. Sorry po. At naging pasaway ako sa mga magulang ko.
So, at least naranasan mo ganitong buhay. So, ngayon naramdaman mo na na kailangan mo talaga ang mga magulang mo. Ah, so magpakabait ka na.
Opo.
Kumusta yung mga anak mo?
Okay lang po.
Hmm, so may nakontak na sa'yo mga magulang mo?
Meron na po. Nag-chat po sa akin kanina yung tita ko at yung yung tito ko na by December, first week ng December, susundin daw po ako dito.
Mm. So, at least nakontak ka nila.
Pero i-schedule po kung kailan, kung anong oras, kung anong araw po sila pupunta. Basta first week or last week ng November.
So, sa nangyari sa buhay mo, madam, anong lesson ang ano, ang natutunan mo? Anong aral ang natutunan mo sa ganitong hirap ng buhay mo? Nanghingi ka sa mga kapitbahay mo ng pagkain para may pakain sa mga anak mo. Gayong mayroon pala kayo pamumuhay, magandang buhay sa lugar ninyo. So, ano ang anong aral ang natutunan mo?
Mm.
Ha? Ano, kumbaga, ano yung nai-adjust mo ngayon sa buhay mo? Hindi ka ba nanghinayang dati?
Nanghinayang po ako.
Pero? Sa
Pero mat, wala, wala akong magagawa kasi naging pasaway ako sa mga magulang ko.
Mm. Pero anyway, okay lang kasi may biniyayaan ka. Pinakamaswerte kasi binayaan ka ng malusog na mga anak. Ano? O sige, madam, ha? Tulad ng sinabi ko siya, nababalikan kita. May bigay kami sa iyo, ha? Galing kay Madam Grace. Magpasalamat tayo kay Madam Grace.
Maraming maraming salamat po kay Madam Grace na, na Nagbigay sa amin ng groceries at bigas.
Oo. Oo. Mm-mm. Oh, madam, papasok na. Ah, ayan po yung mga ano. Ay, mga sir, ma'am, thank you so much sa lahat po na nag-share ng video ni madam. At ito po yung bigay namin. Ito. Mm-mm. Ito sa akong bigas. Mm-mm. At saka itlog. Dito na lang din, ma'am. Mm. Ay, dito. Okay lang ba? Dito na lang?
Diyan lang.
Mm-mm. Mm. Mm. Ito po isang ano, isang trina ano. May pampers ako dito. Nagpapampers yung bata? Oo. Ay, buksan mo nga, ma'am. Pampers, binigyan ko talaga ng pampers. So, ma'am, maraming salamat kahit medyo mahirap ang daan namin. Kasi tingnan mo, basang basa, basa pa nga po kami. Maraming salamat po. At syempre, hindi lang yan. May nagpabigay sa'yo ng pera. Sinulat ko lang kasi baka makalimutan ko, ha. Si Madam, may nagpapaabot po ng uh, cash po kay Madam uh, Myra. Ito po ay one thousand. Ito, five, six, seven, eight, nine, ten. Pabigay po ni Madam Jillian Capistrano uh, Argonza. Siya po ay educator ng Divilacan National High School. Ma'am, maraming salamat po sa support mo sa amin at higit sa lahat, pagtulong mo kay Myra. Magpasalamat ka din kay Madam, ano,
Ma'am Jeline, eh, maraming maraming salamat po kahit naging estudyante mo po akong maging, naging pasaway, nag, nagbigay ka din ng tulong para sa amin.
pas, Pasaway.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Jeline.
Now, ito po yung ano, ah, paano ba ito? Ito yung pampers, madam, ha?
Opo.
Ito yung asin, asukal, mantika. Pero wala tayong paglagyan. May mga biscuit ang mga bata, ha? Ito. Then, mayroon tayong uh, bagoong, suka, at saka tuyo. Dito natin baka malaglag. Then, mayroon tayong, siyempre, mayroon kang sabon. Oo. Ito po, oh. Shampoo, sabon. Ito po, toothpaste meron ka dito, ha? Pwede ka magtinda, pero wag mong anuhin mo ito. Mga sabon po. Then, mga dilata, ay, meron pa ito. Oh. Mayroon pang dilata, at saka noodles. Sir, pakitusok nga. At saka, dalawang gatas.
Para sa ano to? Ito po at saka bigas. So na maraming salamat sa iyo din, te, ha. Maraming magpasalamat ka sa mga kababayan natin nagbigay sa iyo, ha.
Opo.
Magpakabait ka na. Uh, going straight na yung buhay mo. At saka dapat ano, unang gawin mo talaga manghingi ka ng patawad sa mga magulang mo. Dahil tandaan natin na ano man mangyari sa buhay natin, nanay lang natin at tatay ang nagbibigay ng undis- un- unconditional love.
Opo.
Ha? Whatever happen, sila at sila lang mapupuntahan natin. Okay?
Opo.
So, maraming salamat sa iyo at sana uh, magamit mo ito at maglaba ka kasi marami na tayong sabon. Thank you.
Thank you po.
Uh, God bless. Oo. Pasalamat ka sa kanila. Thank you po sa lahat ng
Maraming maraming salamat po sa tumulong sa amin, lalong-lalo lalong-lalo na kay Madam Yah na bumisita sa amin.
mm.
Maraming maraming salamat po.
Kain natin si baby. Oh. Oh, Whopper yan, oh. Okay mga madam ya, thank you so much sa lahat ng sumuporta sa amin. Pakishare po ng video natin para mas marami pa pong makatulong at uh, matutulungan ng mga kababayan natin. Thank you and God bless you po.